Magandang hapon mga Lodi. Uh, Piplex ko lang pala sa inyo yung kung dati natatandaan may kulungan na rabbit dito na nakakulong ay anim. Tigta tatlo. Wala na siya ngayon guys. Uh, kasi local lang yung screen na yun. Nas, nasisira nila yung sahig kaya bumili tayo ng bago. So papakita ko sa inyo bago pakainin lahat yun dito. Tara. Ito yung kulungan nila dati guys. Ayan. Hmm. Butas na dun guys. Ayun oh. Pasok na yung pako. Anim ang nakakulong dati dyan. Tigta tatlo. So ngayon ito yung binili natin na ayan. Nasa eight hundred. So ayan, naging tigda dalawa na lang sila. May partition siya na uh, tatlo guys. Ayan. Kaso lang dito, dalawang babae. Tigda, tigpa pares to, pares. So papakainin natin sila, Lodi.